Hello guys, magandang buhay. Kakain na tayo ng ating pananghalian. So, ang ulam ko guys is yung ampalaya na pangatlong araw na. Sana hindi panis, no? Na may bangus. Sana hindi siya panis guys. Yan oh. Pero parang hindi pa naman. Yan po ang aking ulam guys, may bangus. Nilagyan ko siya ng konting itlog, tapos may bangus. So, ilagay pala natin sa plastic kasi bawal kumain dito. Hindi pwedeng kumain dito guys kasi hindi allowed. Kasi masira or madumihan itong mga mesa. So, ito guys ang kanin ko, the same as usual. Yung rice ko is Indian rice, yung Taj Mahal. So, mayroon akong merienda kahapon na hindi ko nainom. Inom muna tayo tubig kasi parang gusto kong, mas maganda pala guys, uminom tayo ng tubig muna bago tayo kakain. No? So, kain na tayo guys. Ito po ang ulam ko. Tingnan ko lang kung medyo baka hindi panis. Hindi naman siya panis. Ito po. Parang panis. Hindi ko lang muna kainin ng ano, ang ampalaya kasi parang iba. Kasi kahapon pa kasi yan, no? Nainitan yan doon sa kusina. Hindi ko siya nalagay. Hindi ko siya nalagay sa ano, sa freezer. So ito lang ulamin natin guys, ang bangus. Para iwas tayo sa ano, baka magkasakit ang tiyan natin yan. Ngayon kasi Huwebes na. Last day of the week. Last day of the week sa trabaho. So bukas is pahinga na naman.
Tingnan mo, guys, ang aking pagkain. Ayan, bangus. Hindi ko na siya kinain kasi parang panis na. Kasi nalagay ko lang siya kahapon sa kusina, nainitan siguro doon. Tapos tinakpan, hindi ko nalagay sa freezer. So, hindi ko siya kinain, baka mamaya masakitan tayo ng tiyan. So, ito lang po ang kinain ko, guys. Isang ulo ng bangus. So, yan lang, guys, ang aking vlog. Sana huwag niyo akong kalimutan. Suportahan niyo ako always sa aking mga videos. And i-follow niyo ako sa aking Facebook, Marlon Garcia. Bye-bye and have a nice day to one and all.